Mula nung magising ako, wala na akong ginawa kundi hanapin ang aking mag-ina. Ang ibig ko lang malaman ay kung tutulungan mo kong hanapin ang aking mag-ina.
Kung siya ay tinago sa tulong, nina si dapat buriga ng pada at sinaklang bulawan, ay wala akong maitutulong sa iyo. Ikinalulungkot ko, Malaya.
Kung ganon, ay wala kang silbi sa akin!
Malaya,
Hawak mo ang pag-asa na hatid ng bahaghari. At kapag yun ay mapasa akin, makakagawa ko ng bahaghari upang makita ko ni Esperanza at ni Antonio. Dahil si Lalahon ay patay na. At hawak ko na ang kapangyarihan ng Lalahon. Kaya humanda ka, Barangaw.
hindi ko batid kung bakit ka nagkakaganito. Ngunit handa akong ipagtanggol ang aking buhay laban sa iyo.